Gumawa na ng hakbang ang Philippine Coast Guard o PCG para makausap ang may-ari ng foreign vessel na responsable sa pagkasawi ng tatlong mangingisda sa Bajo de Masinloc. Ayon kay PCG spokesperson for West Philippine Sea Commodore Jay. Tarriela, nakipag-ugnayan na sila sa Port State Control ng bansang Singapore. Dahil doon anya patungo ang MT Pacific Ana o ang crude oil tanker na itinuturong bumangga sa Filipino fishing boat na FFB Derin. Ngayong hapon daw dadating ang naturang barko sa Singapore kaya't umaasa ito na makakakuha sila ng kaukulang impormasyon para sa gumugulong na investigasyon hinggil sa insidente. Batay sa ulat ng PCG, nangyari nitong October 2 ang pagbangga ng isang foreign vessel sa Filipino fishing boat na FFB Derin sa katubigang bahagi ng Bajo de Masinloc na ikinasawi ng dalawang boat crew na may edad 38 at 62 at isang 47 anyos na kapitan ng barko na tubong Calapandayanan, Subic, Zambales. 11 mangingisda naman ang iniulat na nakaligtas sa insidente. Ang PCG nagpaabot din ng pakikiramay sa mga pamilyang naulila ng tatlong biktima. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.